Nasa Australia muli si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa pagdalo sa ASEAN-Australia Special Summit, kung saan inaasahang matatalakay ng Pangulo ang posisyon ng Pilipinas sa regional at international issues. Si Alan Francisco sa detalye live. Rise and Shine, Alan.
Rise and Shine, Dayan, serye ng mga aktibidad ang uh, nakalinyano para kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagpunta niya rito sa Melbourne, Australia. Mainit ang naging pagsalubong kina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Marcos ng mga government official ng Australia nang dumating sila kagabi. Nasa Australia si Pangulong Marcos para dumalo sa ASEAN-Australia Special Summit. Ayon kay Pangulong Marcos, dalawa ang magiging main engagement sa summit, ang Leaders Plenary at Leaders Retreat, bagay na nasabi niya sa kanyang departure speech kahapon.
There will be two main engagements with the Leaders' Plenary, where we will take stock of ASEAN-Australia cooperation and propose ways forward to further bolster relations, and a Leaders' Retreat, where we will exchange candid views on key issues affecting our region and the world.
Inaasahang bibigyang diin sa event ni President Marcos ang posisyon ng Pilipinas sa mga regional at international issues. Magpapasalamat din siya sa Australian government sa pagsuporta nito sa rule of law.
The summit will be an opportunity for the Philippines to thank Australia, ASEAN's oldest dialogue partner, for its unwavering support for the rule of law, for the nineteen eighty-two UNCLOS and the two thousand sixteen Arbitral Award, through timely statements of support as well as through capacity building and academic initiatives to mainstream appreciation of international law.
Base sa schedule ng Pangulo ngayong araw, magkakaroon siya ng bilateral meeting sa Prime Minister ng Cambodia. Susundan ito ng Philippine Business Forum. May speaking engagement din ang punong ehekutibo sa Lowy Institute na isang independent at non-partisan international policy think tank. Dito ay tutukuyin niya ang ambag ng Pilipinas bilang active participant sa world affairs at sa paglikha ng isang rules-based regional security. Sa gabi ay dadalo si President Marcos sa isang Filipino community event. Higit apat na raang libong Pilipino at Australia na may Filipino descent ang nasa Australia. Base sa datos taong twenty twenty-three, pumalo sa higit three hundred million U S dollars ang naitalang O F W remittances mula sa Australia. Bukas ay may pulong ang Pangulo sa isang Global Financial Services Group dito sa Australia. Susundan yan ang kanyang bilateral meeting sa Prime Minister ng New Zealand. Present din siya sa paglulunsad ng Victoria International Container Terminal o V I C T. Ito ang unang fully automated container terminal ng Australia. Pagpatak ng alas singko ng hapon, sisimula na ang pag-welcome para sa twenty twenty-four ASEAN-Australia Special Summit. May Prime Minister's Reception din na susundan ng Leaders at Spouses Dinner.
Dayan, nineteen seventy-four nang mabuo ang ASEAN-Australia relations habang taong nineteen forty-six naman nang maitatag ang bilateral relations ng Pilipinas at Australia. Live mula rito sa Melbourne, Australia. Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.